Bale po, kumusta na po uli kayo lahat? Ano po, yan. Bale, ang episode na to po, palayan episode po naman tayo. Oh. Kasi ano, yung po mga katabi natin, nagsipagtaniman na po ng palay. Oh. Ay ngayon, tayo ay di po ba tayo may mga binhirin? Oh, yan oh. Ari na po yung ating pamunla. Ayan po ay durong gara na, pagsagara. Oh, yan oh. Ah, wala anong kisig na po niyan. Talagang ika nga ay matikas. Oh. Ay ngayon po naman, may nag-offer sa atin na yung tumanim na nauna ay may sobra. Aba ay ibibigay na ho sa atin. Aba hindi ko na po pinakawalan yung ganong opportunity. Ay baka po matatamnan itong pitak natin ito. Ilan ga ito? Kabuong pitak natin. 1, 2, 3, 4, 5. Ay limang pitak po. Magiging libre na po. Tiyo. Magiging libre na po iyon. Kaya sabi ko ay hala, at ari namang ating ari, kahit pa anong ganari po ay ating i-sprayhan na laang. Yan po na may abot pa. Oh. Kahit medyo may mga ganyan. Basta yan po ay kaunting himas laang. Kumbaga problema rin po talaga yan. Di hindi lang natin binibigyan ng problema sa atin. Oh. Yan oh. I-sprayhan na lang natin yan ng pamatay ano di yan. Para tayo at least makakatanim na. Mag-prepare na po tayo ng pananim. Nandun na po sa kabila, pupuntahan po natin yung ating ika nga ko sa inyo na pinahingi na po yung pananim po ba. Oh. Ay malawak din ho eh. Oh, ari, kabuo. Papagayaan. Yan po ay matatamnan na. Oh. Ba, lalim pala nito. Tamiyo, kulang na lang dapog. Kulang na lang dapog. Mag-ano ka? Nag-ano ba kayo? Sa labak. Malaki na ang tubig na napasok.
Kapasok na kanina.
Ay, naghus na ba kayo?
Hindi.
Oo.
Sabi ba yung mga taas?
Oo. Sabay na tayo, oy. Tatam na na area.
Oo.
May nag-uuper sa akin ng dapog.
Oo.
Uy, daking...
Ay, dito na.
Oo, kakasahin ko na.
Madaming ari.
Pwede na kayon.
Oo.
Ay, ano mang gagawin mo ngayon?
Kung ano nga kami babalibi.
Oo. Akin ba yung isa diyan?
Alin ka?
Yan, iyong dala-dala nga yan.
Oh, Sir Neng, yung hito, patay eh.
Oo. Siya nga, ano, kalimut kami nga. Si Tamiyo.
Ano si Sir Neng ah?
Narinig po yung ating dapog na kukuhain tayo. Nakasabilaan din kay Tamiyo.
Tatama na rin. Wala din sa magtanda. Hindi, kabuti mo lang.
Ari po yung ating taniman. Eh, malapit lang po, aring katabi ko. Yan po yung ating okrahan ay ari mas nauna na. Oh. Ari po ay kanilang palay. Aray, dulas. Oh. Ay ngayon, tapos na sila. Ari po yung ating magiging binhi. Isasakat na kuya.
Ah, oo.
Sasakat.
Ano kami namunot mo kanina?
Oo.
Ang dami na, oh.
Ay, yari na. Ari po yung magiging binhi natin. Iaahon na lang na ganari.
Ah.
Iaahon na lang.
Oo.
Ay hala, dali. Anong palayin ba ito? Super ano? 42.
Oo, malamig sa ulan eh. Lalo sa minute na sa lalo.
Super 42.
Oo.
Super 42.
At ang kaya nito.
Ay, oh. Ay magkano babaran ko sa bunot, kuya?
Ay, ikaw.
Ay, isang tao ba hindi na kay lugi?
Ang mo na konti.
Ayan, ang magaling. Ilan na ibibigay ko?
Bahala ka.
Kaunti.
Oo.
Ay, ang sa punlaban natin.
Wala na yung kano.
Dulas.
Ano bahala?
10 kilo ba? Pwede ng 300.
Wala ka.
Ha?
Oo.
Ay, hala.
Bigyan mo ko 1,000. Ano ko?
1,000, panalo na.
Oo.
Ay, hala, ikaw, ay, pwede rin nga, kuya.
Wala na tayo.
Kayo na ang bahala naman diyan, ano?
Oo.
Maigit na linis na. Bukas ay
Ay, kumuha ka na apat na mga malalim.
meron na akong magtatanim. Yan, ang bilis pala na rin si Nonoy mag, ano.
Sumura kanina yun.
Ha?
Sumura ka.
Ay, bahala na.
Ano sa kung ano mo eh.
Maigat ini-offer mo.
Ah.
Maigit ini-offer mo. Pagkabilis pala naman na rin, aba.
Oo.
Simi Pacquiao na naman, ano, kuya?
Oo.
Ari na po yung magiging binhi natin, no. Yan, pagkabilis ni Nonoy mag, ano, ay, oh.
Ar pala sanay na sanay ano.
Oo.
Aba. Uy, kaway, ikaw, kaway. Sanay na sanay ano. Ari ba talaga magbubunot ninyo?
Oo. Hindi naman sa iyo.
Hoy, ari ba ay marunong magsabog? Pag siyempre nagsabog ko, marunong ka maghakot yan.
Ay.
Palagay mo, mahirapan baka.
Baka hindi marunong.
Ay, oo.
Mamaya, ano ko sa ano. Ay, sino sa ano kayo minabuhat?
Ay, oo, wag na kuya, ako nang bahala.
Oo na, marami naman tauhan mo eh.
Oh. Hindi, basta iparada mo na din sa pilapil.
Oo.
Ari po yung pakyawan na ang aabutin eh. Ay, ang dami rin nga ano.
Ang dami sa ipon. Ano ako?
Marami. Ay, natanim pa dun sa labak ah.
Ha?
May natanim pa sa labak kuya.
May bilhin naman ako.
Oo.
Ano, marami na.
Mahigit magkakabinhi ng ano. Ng iba-iba ba?
Oo, mga nasa umaga.
Certified ano. Certified yan ah. Hindi may hybrid ay.
Oo, hindi. Ikaw binhi sa inaya ah.
Oo nga. Ah, lahat ba ganito ang tanim ninyo?
Oo, sa inaya.
Ay, ayos yan. Maganda pati. Oh. Ilang araw na ito?
Kaming anim.
16.
Oo.
Abay, pagkakataba ano. Maganda oh. Hoy, akong-ako na ako sa tubigan mo ay.
<laughs> Oo, binigyan mo ako sa inyo.
Nung nakarakord ang dumali ano. Ay, pero magaling naman kuya ano. At ibig sabihin, sobra sa inyo.
Oo. Hindi ako na natin kakaunti.
Ay siya nga, pabor-pabor sa iyo, mapapakinabangan pa.
Hmm.
Ayan, ang gara na rin, aba. Super 42. Yan, ang ganda yan, oh. Aba.
Marami pa.
Quality, quality.
Masarap na ito.
Ako'y tuwa dito. Abay, ako ay, yung parang pinaghanda na yan, oh.
Hmm.
Ito ka magaling sumuwi.
Oo.
Ibig sabihin, kahit isa-isa lang ang tanim.
Oo. Oo.
Kahit isa-isa.
Huwag ko sasabihin ito.
Ay, ilan-ilan ba ang tanim ninyo kari?
Tatlo, apat.
Ay, pwede na yan.
Masarap na ito eh. Ang ano naman, wala akong masuk, hindi pa nasulit.
Ay, hindi nga. Maganda rin. Yan, ang ganda nito. Kakatikim tayo ng bigas na masarap. Ito ba para 1, 2, 8 din ang bigas?
Oo.
Alin ang masarap sa dalawa? Pares lang.
Oo.
Ari po'y libre na, ay bibigyan naman natin ito mas pang ano. Pang minindal. Ano kuya ano? Aba, ay talagang.
Ah.
Sasama pa ba yung offer na rin? Iyo na oh. Bibigyan naman natin itong mas konsiderasyon.
Hmm.
Ay panalong panalo na ako din eh. Hala, mag-alaga ka, balik-balik ka, nag-abuno ka pa.
Oo. Hmm.
Aba.
Nahingi na lang tayo.
1,000. Dami ah. Para akong bumili isang bag na ano ay, mahal pa.
Na
Isang bag na hybrid.
mga isang umaga eh. Isang tao na namin pinakakalahat.
Oo. Hoy, maalala ko, may nakuha, anong nakuha ninyo libreng ano?
Mungkin.
Long pin, ano bang number nung ganun? Hindi ako,
Oo lang, ano ko lang ako.
ako may nakuha din ah. Baka pagsunod ko na itatanim.
Ano sa may nakakakuha.
Ako yung nakaano ko yun sa Pook. Yun ang address ko dati ay.
Kaya, ang ako.
Wala, hindi na nakasali.
Ano?
Ay gawa ko yan ng ano ah. Di ba't ang gawain namin ay tigkabilang barangay?
Oo.
Ay gama naman ako magpapangalan ng dalawa, ay minsan ay doble nakukuha. Ay ano sa mantingnan, kaya sabi ko eh, ang address ko ay Pook pero yun ang aking ginagawa.
Ah.
Gawa nang hindi naman aring ganun ay. Yung iba ay ganun ang gawa, kumbaga doble ang pangalan, para bang, pero isang tao yun. Ay di sa benepisyo yung dalawa lagi ang nakukuha.
Ah.
Ang gawa ko naman kung ano yung lawak na aking ginagawa, nakadetalye lahat.
Oo.
Awan ko yung mahirap magsabi ta, ay baka sabihin na may aking inaano yung iba. Hindi basta.
Ano nila nakakakuha.
Ayoko nga, basta may pangalan, nakakakuha. Ay narito na naman address ko. Nang makinabang din naman yung iba.
Oo.
Gara. Pagkalambot pati ng kamahan mo, ano?
Hmm.
Pagkakalambot. Yan, ang gandang bunutan. Quality, quality ay. Mahigit kayo na nga ang tumarbaho nito. Ay ibang, ang dami ko rin naman gawa ay.
Oo.
Araw-araw.
Kasi naman ano, si Jenny.
Si Jerry at si Willie.
Ay, oo.
Oo, bahala na pati sila.
Dalawang araw yun.
Oo.
Malamang Quezon.
Ilang ba tao natanong na kay Amil Larry?
Ano?
Ari kay Amil.
May apat.
Apat kaya yan, may kasama naman doon sa baba, ayun naman hindi kasama. Kanino ba yung lalim niya minumotor?
Eh, si Romeo ay Bobby.
Daddy. Ay sino nagawa nun?
Jenny.
Aba.
Oo.
Kaya naman din humamag yan ng tubigan na yan, oh.
Ah.
Kaya naman humamag magtrabaho sa tubigan.
Ah.
Si Ate Masay, anong sipag kaya, no?
Ah.
Araw-araw din tatrabaho si Ate Masay. Trabahong panlalaki, dali ay yun, sa malalim.
Oo.
Talagang ganun, ano.
Ayaw na namin tumulong ay.
Baka nga.
Ayaw ko namin sila ah.
Maginhawa pati kuya.
Mm.
Kaya nga sa sitawan ako. Dali ko ano laging gabi. Mas maginhawa naman ay. Matutudas ka naman sa tindi ng init ay ano.
Ano ah. Nakakamo na kami ng ngomang nito ah.
Siya nga.
Ano kayo?
Madaling araw ano.
Mm. Ilang ba kulay? Anak na ulan.
Pinapasaan ba yung pinapasaan?
Malabas.
Ay, ginadali naman pala. Ari si ano nagdadala.
Mm.
Pag naman papalipasin pa ng isang linggo, sayang din yung pinagtamnan, ano, nahihilaw, ano.
Oo.
Noong nakaraan ay parang ganun ata, ano.
Oo.
Naiiwan lang. May rin in-offer mo kayo ng dadali lahat.
Ay, hindi ba naubos yung hybrid?
Nine na.
Ah, may hybrid din ba kayo?
Yun.
Ilang iras?
Ay, hybrid ko yun.
Ilang kilo?
Ay, puro hybrid yan.
Ah. Ay, alin lang dito Super 42 ninyo?
Yan.
Ilang luwang?
Yan.
Ah, wala dito super.
Ano, wala naman din susungkit.
Ah, lahat yan ay hybrid.
Oo, sa baba.
Ah, di ayos lang naman pala. Ay, alin na mas madaling palay?
Parehas yan.
Pares lang kaya?
Parehas yan.
Oo.
Oo.
Ay, di ayos lang naman pala. Baka ako'y mauna naman unang-una pala ay.
Hindi.
Hindi, parehas yan.
Ay, pala naman.
Ordinary din nasa baba, 42 na.
Ano, ilan lang kunin mo? Yun.
Alin?
Yun, nasa ano. Baka walang mga...
Ay, yung hybrid. Kaya na nagbibigay kay Jason na.
Ha?
Yung hybrid.
Ay, hindi, sasabihin ko na yun eh.
Ay.
Ako hindi rin pati mag-hybrid, kuya.
Ah, ay, dili pala.
Ari ako magtatagpi-tagpi. Ay, ako gusto ko kahit ordinary, basta lakos.
Hindi na isasama sa isang lugar.
Ah. Ay, ilan tatanim mo bukas?
Dalawa.
Dalawa.
Dalawa araw na lang.
Dalawang araw sila.
Ang dami ano, Jason.
Pagkakapal ba?
<laughs>
Baka naman ako mauna.
Hindi.
Hindi ah. Eh, super din yung nasa baba, ganyan din ah.
Baka naman pala ako unang-una.
Hindi man.
Ganyan din yung amin ah.
Ano bang hybrid din na rin inyong isa?
Bigante.
Ay, tagal. Mauuna ako ah.
Hindi.
Hindi, parehas na lang yan.
Sabagay, subok na ata ninyo ay ano.
Oo, yung... Wala na. Hindi.
Oy, na konti oh.
Hoy, maigit na rin akin naman. Ay, gusto ko yung hybrid. Ano nga ba hybrid din ba kayo nakaraan dito?
Bigante.
Bigante rin, eh, bigante ulit niyo ibinaliktad.
Ay, ibang binhi naman.
Anong palay?
Ay, hindi, ibig sabihin, ibang ko na naman, bagong tanim naman. Alin pinasisilid ko yun.
Hindi yun. Ang ng bonus yan.
Ang naman na Ison.
Ay, ang gara nito.
Ayan, ganyan siya, ganyan sa baba.
Ayos pati ito. Ako hindi naman pipihikan ay.
Oy, na maghakot mo.
Ako ba?
Oo.
Bayain na, mamaya na madaling araw.
Kailangan na yan.
Madali na yan. Basta gayak lang yan ay.
Kaya ako na ison.
Ha?
Hindi mo marunong sa marunong mang mapod.
Sabi ko nga i-offer ko na rin.
Ay, hindi na.
Sasabog na doon, ilalagay na sa mga panabi.
Hindi marunong yan. Ah, ako na ka lang.
Ay, oo. Ikaw na, Kuya Barok, ikaw ang dadali. Hakutin mo doon sa akin mga pilapil.
Ay, may gagawin ako. Mamaya.
Bibigyan kita.
<laughs> Sige, huwag sila. Kaya namang
Ayo, bibigyan kita ng pang isang tao bukas.
Bukas naman na.
bukas ba?
Ihanay mo doon sa mga pilapil. Oo.
Ano ihahangis naman, ihahangis.
Kahit ihanay lang.
Ano ihangis mo?
Pwede rin ihagis na. Ano, pwede na pang isang tao.
Nai, ang dalawa. Hoy.
Ay, bukas.
Ay, hala.
Ano ang dalawa ni Nunoy?
Bukas dalawa na nun.
Ay, hala.
Kunin mo yung ano ang mo naron?
Kaya ahon lang.
Dalawang puti, oo.
Isasabog mo na, kuya, no?
Oo.
Oo.
Isang tao, pwede na yun.
Ay, ikaw bahala ka.
Oo.
Ako yung walang problema.
Ay, hala. Madali lang naman ay.
Hindi ako nagpapapasyo.
Ay, hala. Kami nagkasundo na ni kuya ay.
Ano kaya, hindi namin na pumunta na.
Tutulong din naman ako kahit pa paano.
Ay, namin dalawa.
Maigi nga pala. Pero yun ay mamaya i-spray pa.
Ha?
I-spray pa mamaya. Ng panda mo.
Ay, yung top shot. Ay, may ganyan.
Aba, hindi. Bangkito.
Hindi na nakakaano yun.
Ah, hindi. Rekta ah.
Ay, pwede, wala pa tayong gagawin bukas.
Ako lang may gagawin.
Kahit hindi mo matapos bukas, dalawa naman tatanim ay, di dalawang tagtanghali ka. Pabor pa sa akin.
Ah. Eh, hindi mo na kukunan yun.
Ayos na, no.
Ayos na yung tubigang yun. Hindi mo na.
I-spray lang, kuya.
Ah.
Ayos na yun, sanay naman ay. Waso din lagi, ano.
<laughs> Tayo, kanya-kanya.
Ay, pero aring inya ang gara, ay, ano.
Kanya-kanya lang tayo ng
Oo, hindi, binabawi ko sa pataba na lang pag mabibigyan ng maraming pataba.
abono, no?
Oo. Ta, bukas na lang, kuya.
Sige, sige, sige. Oh, sige, sige.
Salamat.
Ako pagkapira, di kakapira.
<laughs> Yan po yung viewing ng ating okrahan, no. Oo. Viewing ng okrahan. Panalo po ari, magandang opera ring ano, yung ating mga katabi po ba sa palayan. Papatayan na po natin ang patubig yan para maisprehan, tapos matatamnan na rin po dito sa ano. Ari po ay ipulakan natin na rin ano ng irrigation. Hindi na po muna natin papapasukan yan. Okay na. Yan po mga green na yan, i-spray yan. Oo.
Yan, madidri na po yung pitak na yan. Bahala po, abangan na lang po ang update dito sa ating palayan. Ano po. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Instant tanim tayo, ano. Kumbaga may nag-offer, madalian yan. Okay naman. Yun, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po sa susunod ko pa ang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.